Sumala ninyo ang simbahan wala nang warta. Wala nang warta, wala nagnegosyo. Pero ngano man duna may resibo panahon nga magbautismo ang pare?
Ngano na resibo? Siyempre ang resibo usa ka timaan nga kanang maong transaksyon legal, pero wala akong pasabot nga bayad kundi contribution sa usa ka matuon ngadto sa simbahan aron mapadayon ang kalihukan sa mga kaparian, kay mga kaparian wa man na sila negosyo niya, naa man na sila daghang mga lakaw. So naa man na sa Biblia pod bato pa San Pablo, ako magahalad og pagahalaran alang sa inyong kalag. Wala nga tama atong gihatag sa simbahan para na sa kayuhan itong kalag. Kaya kung pare unay kaon, di na naman kamisa, disgrasya na itong kalag. Kaya ang misa, tinugdan sa grasya para itong kalag.
Nya kanang giingon nila nga di ba mga apostol sa una kung mabautismo wa sila dawaton ni usa ka lang ka sinsilyo. Pero ngano inyong pare nagdawat magsinsilyo?
Well, ang mga apostoles kanito was nang dato sinsilyo, kaya may sinsilyo ang gisgutan sa Biblia, pero nag-ingon San Pablo nga iguma ninyo ang kwarta, kay hapiton ko niya kana, inigbalik ko gikan sa Espanya. Naabot, masinsilyo ba itong matibuok, pero kinaiya gid na sa simbahan ang kita mohalad para sa pagpalambo sa kalihukan. Una nga, diri sa simbahan Katoliko na gyapon ang uban sinsilyo, pero mas nindot itong tibuok. Sinsilyo may hatag ang simbahan, di ba? Kung may nga sinsilyo man dawaton ng tanan. Naa sa Biblia dili dawtan.
Ngano man nga dili man makasal kung dili mobayad?
Okay, ang kasal dili mabayran kay ang kasal sakramento man. Kanang bayad mao na siya ang kanang suhol sa pare, kay ang pare nagbayad na siya og buhis sa iyang lisensya. Panahon nga ang pare may exercise sa iyang lisensya isip lisensyado nga pare, kinahanglan na siya bayaran kay gabayad mo siya buhis ana. Kay mahimo lamang balido ang kasal sa usa ka kinasal kung ang nag-administrar otorisado o lisensyado. Way problema sa otoridad kay pare man siya inorinahan. Pero way lisensya ng pare, di mo dawaton si Tihol ang iyang transaksyon. So kinahanglan lukat siya lisensya. Yang sa may bayad niya og renew lisensya kung wa siya suhol mo na nga naay bayad ang iyahang profesyon pero walay bayad ang sakramento.
Sa ato pa tinuod gyud nga ang pare nagpasuhol.
Nagpasuhol siya sa iyahang profesyon isip lisensyado, pero dili iyang pagkapare kay ang pare gyud naman na. Ako nang ingon lagi niya, klaro na to, nga ang pare Otorisado og lisensyado. Ang ibayran diha ang iyang lisensya, dili ang iyang authority, kay ang authority daghan kay ipagkasal sa pari mo siya may bayad, labi nag mass wedding. Kay pabayron pag nang mass wedding, pati dako datuan na mga pare kay ginatos binungkas doon. Mao na nga ang sakramento ay bayad ang iyang profesyon. Eh ikaduha, ang pinakadako gasto diha kanang plano sa nagpakasal na kinahanglan nindot gyud. Oh, ang dekorasyon nito mga bulak mahal man na kayo, mo na kapadako og gasto, pero dili tungod kay ibayad das pare. Kung dili tungod sa gasto nga gusto sa nagpakasal. Di na sala.